Hi, hello po sa inyong lahat. Lagi po nating pakatatandaan na ang bawat umaga ay punong-puno ho ng pag-asa. Muli po ay isang mapagpalang umaga ho sa inyong lahat. Kaya ho umaga ang aking binabanggit sapagkat ang umaga ho ay sinyalis ho ng bagong pag-asa. Nagbabalik pong muli itong aking YouTube channel na EHREEKS VLOG. Muli po ay maraming maraming salamat ho sa lahat ng nag-subscribe ho dito sa aking YouTube channel dahil 11,000 na ho ang ating subscribers dito ho sa aking YouTube channel. So muli po maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa lahat ho ng aking video na ina-upload at pag-subscribe ho dito sa aking YouTube channel na EHREEKS VLOG. At ngayong araw ho na ito ay tayo naman ho ay dadayo doon ho sa Region 6, doon ho sa tinatawag na Western Visayas. So may mga probinsya ho dyan sa Western Visayas gaya ho ng Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, at Negros Occidental. Pero sa pagkakataon hong ito ay dyan muna ho tayo pupunta sa probinsya ng Iloilo. So yan ho ang ating pag-uusapan ho ngayon. At akin ho ibabahagi kung sino ang nanalo ng gobernador at vice gobernador ho dyan sa lalawigan ho ng Iloilo. Ang probinsya ho ng Iloilo ay tinuturing ho nga first class province in the Philippines. Isa po itong highly urbanized province, kaya sila po ay tinatawag na first class province sa Pilipinas. Ang probinsya ho ng Iloilo ay mayaman ho sa history at cultural heritage. At ito ho yung lugar kung saan ho ay marami ho ang Spanish era historic sites at iba't ibang prominent structures gaya ng San Joaquin Campo Santo, San Joaquin Church, Santa Barbara Church. At lahat ho ito ay nirecognize ng National Cultural Treasures by the National Museum of the Philippines. Kilala din ho ang Iloilo sa iba't ibang klase ho ng mga ancestral house na talaga naman ho dinarayo ng mga turista ho dyan sa lalawigan ho ng Iloilo. At sa parte naman ho ng Northern Iloilo ay marami hong beaches and sandbars.
At pagdating naman ho sa pagkain ay hindi ho pahuhuli ang lalawigan ho ng ILOILO dahil dito ho ay kilalang kilala ang tinatawag ho na La Paz Batchoy. At ang isa pa ho nilang pinagmamalaki dito ay yung Pansit Molo. So yan ho ang mga pagkain na talagang dinarayo ho dyan sa lalawigan ng ILOILO. Ang ILOILO ho ay sakop ng region ng Western Visayas o yung Region 6 at ang capital ho dyan ay yung Iloilo City at ang component cities ho dyan ay Passi at meron hong 42 municipalities itong lalawigan ho ng ILOILO. Ayon ho sa 2020 census, ang kabuuan hong population ng lalawigan ho ng ILOILO ay 2,051,899. At ayon ho sa datos ng COMELEC, ang kabuang registered voters ho dyan sa lalawigan ng ILOILO ay umabot ho sa 1,649,730. Ang elected governor ho ng lalawigan ng ILOILO dito ho sa katatapos lamang na eleksyon nito hong nagdaang May 12, 2025 ay ang incumbent governor din ho ng lalawigan ng ILOILO na si Arthur Defensor Jr. So, at siya ho ay naupo ng gobernador simula pa ho noong June 30, 2025 at matatapos ho ang kanyang termino sa June 30, 2028. At base ho sa talaan ng COMELEC, ito hong si Arthur Defensor Jr. na lumaban ho sa pagkagobernador sa lalawigan ho ng ILOILO ay wala hong kalaban. So siya ho ay unopposed at siya ho ay nakakuha pa rin ng botong 811,746 votes. Nagsimula ho ang political career nitong si Arthur Defensor Jr. noon hong 2007 na kung saan ho siya ho ay nagwagi bilang board member ng 3rd District ng ILOILO at siya ho ay naupo dyan simula ho noong taong 2007 hanggang 2010. At pagdating naman ho ng 2010, siya ho ay naging representative ng 3rd District ng ILOILO at siya ho ay naupo dyan simula ho ng taong 2010 hanggang 2019. At pagsapit naman ho ng taong 2019, siya ho ay naging gobernador ng lalawigan ho ng ILOILO at ito ho ay nasundan pa ng ikalawang termino noong 2022 hanggang 2025 at ngayon hong 2025 ang ikatlong termino na ho nitong si Governor Arthur Defensor Jr. Ang nagwagi ho nga Vice Governor dyan ho sa lalawigan ng ILOILO ay itong si Natalie Ann Lee Debuque. So siya ho ang nagwaging Vice Governor ho dyan sa lalawigan ng ILOILO.
At base ho sa naging resulta ng halalan ho sa pagka-vice gobernador ho dyan sa lalawigan ng Iloilo itong nagdaang May 12, 2025 ay lamang ho itong si Leanne Debuque laban ho kay Raul o Buboy Tupas ng 46,599 votes. So yan ho ang naging kalamangan ho. Kaya nagwagi ho itong si Natalie Ann Debuque bilang bagong vice gobernador ng lalawigan ng Iloilo. At base ho sa political career nitong si Natalie Ann Debuque, siya ho ay pumasok sa mundo ng politika noong 2016 at siya ho ay nagwaging municipal mayor ho ng Anilao, Iloilo. At siya ho ay nanungkulan ho dyan mula ho 2016 hanggang 2025. So ibig sabihin ho, siya ho ay naging municipal mayor ho ng tatlong termino sa Anilao, Iloilo. At ito hong nagdaang eleksyon May 12, 2025, siya ho ay nagwaging vice gobernador dyan ho sa lalawigan ng Iloilo at siya ho ay naupo na noong June 30, 2025 at siya ho ay mananatili dyan sa pagiging vice gobernador ng lalawigan ng Iloilo hanggang June 30, 2028. So yan ho ang gobernador at vice gobernador ho na nahalal ito hong nagdaang May 12, 2025. So ang naupo ho nga gobernador dyan simula ho noong June 30, 2025 bilang gobernador ho ay itong si Arthur Defensor Jr. ang incumbent governor ho ng lalawigan ng Iloilo. At ang naupo hong bagong vice gobernador ho ay ang 30 years old ho na si Natalie Ann Debuque bilang bago ho nga vice governor ng lalawigan ho ng Iloilo. So hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. And God bless po sa inyong lahat.